Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. May bagong bansa na naman ang gusto makipag-alyansa sa Pilipinas. This time, isang European country ang gustong pumasok sa mas malalim na defense partnership sa ating bansa, at hindi lang basta-basta bansa, isang NATO member at matagal ng kaalyado ng mga Western powers. Kilalanin natin ang bansang Poland, at kung bakit bigla itong naging interesado sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa isang kamakailang pahayag, kinumpirma ni Polish Deputy Foreign Minister Wladyslaw Teofil Bartoszewski na interesado ang Poland na makipagpasok ng bagong defense agreement sa Southeast Asia, kasama na ang Pilipinas. Hindi ito first time na nagkausap ang dalawang bansa tungkol sa defense cooperation, pero ngayon, tila lalalim pa ang partnership. Ang tanong, bakit bigla silang interesado? Ayon sa ilang analysts, dahil ito sa lumalalim na tensyon sa South China Sea at ang paglipat ng atensyon ng Europa sa Indo-Pacific region, na ngayon ay isa sa pinaka-importanteng geopolitical hotspots. Isa sa mga pinakakapansin-pansing bahagi ng statement ni Bartoszewski ay ang malinaw na suporta ng Poland sa Pilipinas pagdating sa usapin ng South China Sea. Sinabi niya na sinusuportahan ng Poland ang 2016 Arbitral Tribunal ruling na pumabor sa Pilipinas at bumaliwala sa nine-dash line claim ng China. Ito ay isang malaking bagay, dahil kakaunti lang ang mga bansa sa Europa na bukas na nagsasalita laban sa aggressive claims ng China. Ang pagkakaroon ng ganitong statement mula sa isang NATO ally ay hindi lang simboliko, kundi nagbibigay din ng mas malawak na diplomatic backing sa posisyon ng Pilipinas. Pero teka lang, hindi ito unang beses na nagkaroon ng defense ties ang Pilipinas at Poland. May existing defense cooperation agreement na ang dalawang bansa. Sa ilalim nito, pinapayagan ang direct procurement ng defense equipment sa pamamagitan ng negotiated contracts. At isa sa pinakakilalang bunga ng kasunduan na ito ay ang pagbili ng Pilipinas ng Polish-made Sikorsky PZL Mielec S-70I Black Hawk helicopters, na ngayon ay bahagi na ng Philippine Air Force fleet. Ang mga Black Hawk na ito ay napaka-importante para sa transport, humanitarian missions, at disaster response. Ngayon, ang tanong ng marami, ano ang susunod sa partnership na ito? Posible bang mas madagdagan pa ang mga defense assets ng Pilipinas mula sa Poland?
Well, ayon sa ilang reports, may posibilidad na palawakin ang procurement hindi lang sa helicopters kundi pati sa radar systems, unmanned systems, surveillance tech, at maging light armored vehicles. May kakayahan ang Poland na mag-develop ng mga ganitong uri ng equipment, at may reputasyon silang maaasahan pagdating sa quality. Posible rin ang joint training exercises, exchange programs, at intelligence sharing. Kung matutuloy ito, hindi lang kagamitan kundi pati kaalaman at expertise ang maibabahagi ng Poland sa Armed Forces of the Philippines. Ang paglapit ng Poland sa Pilipinas ay bahagi ng mas malawak na strategic shift. Ang NATO, EU, at ilang bansa sa Europa ay nagsisimula ng tumingin sa Indo-Pacific bilang bahagi ng global security interest nila. Para sa Pilipinas, malaking advantage ito. Hindi na lang US, Japan, o Australia ang mga kaalyado natin. Unti-unti na ring lumalapit ang mga bansa mula sa Europa. Ibig sabihin, mas lumalawak ang support network ng Pilipinas kung sakaling magkaroon ng seryosong krisis sa rehiyon. Kaya mga kababayan, habang patuloy tayong hinahamon ng mga banta sa ating teritoryo at seguridad, magandang makita na may mga bagong kaalyado na handang makipagtulungan. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang isa o dalawang kaibigan, kailangan natin ng mas maraming kakampi na kapareho natin ng prinsipyo at paninindigan. Poland might just be the next strong ally we need. At kung matutuloy ang mga bagong kasunduan, tiyak na makikinabang dito ang buong bansa, lalo na ang ating armed forces. Abangan natin ang mga susunod na developments. Pero alam nyo ba, mga kababayan, ang Poland ay hindi lang basta supplier ng defense equipment. Isa rin sila sa mga bansang may mabilis na pag-unlad sa defense innovation. Halimbawa, nag-e-export din sila ng mga combat-proven howitzers, rocket artillery systems, at armored fighting vehicles na ginagamit na ngayon sa Europa, lalo na sa Ukraine conflict. Kung magtatagal ang ugnayan ng Pilipinas at Poland, posible ring mapag-usapan ang technology transfer, isang bagay na matagal nang hinahangad ng ating local defense industry. Imbes na puro import, maaaring magbukas ito ng pinto para sa joint production o assembly ng military equipment dito mismo sa Pilipinas. Isipin nyo, Filipino-made na Black Hawk parts o Pinoy-assembled na armored vehicles sa tulong ng Polish tech. Isa pang aspeto na hindi masyadong napag-uusapan pero mahalaga, ang cyber defense cooperation. Ang Poland ay aktibong miyembro ng NATO Cyber Defense Center, at may capability sila pagdating sa pag-detect ng cyber threats at pagpapalakas ng digital infrastructure ng military. Kung maisama ito sa kasunduan, malaking tulong ito sa modernization ng Armed Forces of the Philippines pagdating sa digital warfare at information security. Ngayon, isaalang-alang din natin ang logistics and maintenance. Ang pagbili ng bagong kagamitan ay hindi natatapos sa delivery, kailangan ito ng spare parts, training, maintenance, at after-sales support.
Ang Poland ay kilala sa pagbibigay ng long-term support packages sa mga kaalyado nila, at posibleng i-offer din ito sa Pilipinas kung lalalim pa ang defense ties. At syempre, hindi lang ito tungkol sa Poland mismo. Ang ganitong klase ng bilateral engagement ay nagpapadala rin ng mensahe sa ibang bansa, lalo na sa China. Ipinapakita nito na ang Pilipinas ay hindi nag-iisa, at may kakayahan itong magbuo ng malawak na hanay ng mga strategic partners para sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon. Sa pangmatagalang pananaw, ang ganitong klase ng alyansa ay hindi lang proteksyon laban sa banta, ito rin ay investment sa regional stability. Kung mas maraming bansa ang openly sumusuporta sa ating territorial integrity at lumalahok sa ating military development, mas malaki ang tsansa nating magkaroon ng tunay na balanseng kapangyarihan sa West Philippine Sea. At sa dulo ng lahat ng ito, balik tayo sa prinsipyo, ang ating soberanya, kalayaan, at kapayapaan ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno o militar, kundi ng buong sambayanang Pilipino. Sa bawat bagong alyansa, dapat din tayong maging mapanuri, ito ba ay tunay na makakatulong? May benepisyo ba ito sa bansa sa pangmatagalan? Sa ngayon, mukhang promising ang paglapit ng Poland. Pero tulad ng lahat ng kasunduan, dapat itong bantayan, pag-aralan, at masigurong para sa interes ng sambayanang Pilipino. Kung nagustuhan mo ang content na to, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga makabuluhang balita at analysis tungkol sa sandatahang lakas ng Pilipinas at mga kaganapan sa paligid ng West Philippine Sea. Maraming salamat sa panunood, at tandaan, ang makabayan, mapagmatsyag. Kita-kits ulit sa susunod nating video.